Mga kadudes, good morning, maayong buntag sa tanan. So, today is Thursday, mag-weekend na pod. And gahapon, mga kadudes, kay wa ko hikay, an aday ko hikay, kuan, ulo sa karnero, kay babahot ra pod, kay nag-order ra sila og pagkaon sa labas. Kay gitagaan ko nilang kuan, free time. Kay stress na daw kay kung nang og hinikay. So mao to, wa ko hikay kaayo gahapon kay babahot ra, usa ra jud pud siya ka buok. Tapos kay madam kay kuan kana ang naghimo ko og sandwich na itlog. Tapos mao ra gyud to. So karon gitagaan na pud kog daghang trabaho sa mga panuha. Uy, sorry, sorry. So magluto ko og soup, tapos the judge musakhan, and then sa pa ba mashi. So feeling nako is kuan lang naman, kaya ko. No, eh, kaya ko. Di ra kay siya as in lisod. Maayo unta og mao ra gyud ni ilahang i-request karong adlaw kay na kuan na nako ba na nabalanse na nako ang oras kung unsa ka oras maghikay og sugod kanang para sunod-sunod na siya, wa di na siya maputol-putol akong di na maputol-putol akong trabaho ana ko. Basta kahibaw na ko daan sa unsa ko ang mga buhaton anang adlaw, ako na lang i-arrange daan, maghatag na kog oras para di ba ko magkabuang-buang og tuyok-tuyok aning kusinag, asay wala, asa ni, asa to, asa ni, asa to, ana ba. So mao to, mga kadudes, mag-alauna na, manaog ko taod-taod kaya akong kape ganinang buntag paniwa pa gyud siya nahurot. Kadudes, nakatunga na gyud sa Ramadan, alhamdulillah. 11 days, pang 11 days na nato karon, mga kadudes. I think 11 or 12. Karon is March 21. So nakatunga na gyud ta, mga kadudes. Gamay na lang yung kuan, gamay na lang yung utong, mahuman na gyud ning Ramadan, no? So manaog na ko, mga kadudes, kay para maandam na nako ang kuan. Wala ko nakapagawas og manok. Wala ko'y breast chicken karon, mga kadudes. Ipagawas na ko tong whole chicken para ako arang tanggalon tong kuan kana ang breast chicken niya para akong gamiton sa dijaj musakhan. So manaog na ako, na po ko'y dala-dala na ako'y charger na ako'y kape na ako'y isa ka cellphone kay struggle kay ko sa ako ang panginabuhi sa kusina, mga kadudes, kay way suga, ang suga usa ra ka buok, dili siya dili kaya. So ginagamit na ko ni siya pag magsugod na kog hikay, ako siyang iiwag flashlight. Sa mo ni mga dato unya di makapa ilis aning bombilyas mga suga. Kalagot ko, mga kadudes, kay sige kog reklamo nga way suga, wa gyud kuan, way unsay tawag ani, way action kay wa mi driver man kay nagbakasyon ni uli nami bagong driver. So butang og okay bag na wa ko masayod jud, mga kadudes, kung kahibaw ba siya moayo aning suga diri sa taas. So mao to, manaog na ta, di na ta magdaghang yaw-yaw.
Ganina habang nang limpyo mi, may gisin sa printita. O, di ba? Ngit-ngit kaayo na gisin sa printita nga lutuonon nako. So, nagpagawas ko daan og kuan, kana ang ground meat. So, nahumok na siya. Tapos, nagpagawas ko og meat, laham. Tapos, nagpagawas po ko diri og mga onion, tapos zucchini, tapos kani, tapos talong. Kay maghimo lagi ko og kuan, mixed vegetable na mashi. Tapos nag-order ko kay Babahot og another zucchini or kusa kay di maigo man. Pila ra man na, usa ra man to buok zucchini nga lingin. So nagkinahanglan ko katong normal zucchini ra gyud og kuan, filfil rumi, bell pepper. So mao to akong request sa iya. So karon magpagawas kog manok, whole nga manok kay para ako'y magamit. Maayo unta og kanaang naa mi driver kay magpapalit ra ko og kanaang breast chicken ra gyud siya. So kay wa man, magantos ta. Ato aning i-defrost para tanggalon nato ning chicken breast niya. So para-paraan na gyud ni. Kinahanglan mo gana gyud ni atong utok panagsa. <laughs> Apron. Vacuum. Ano na ako? Professional chef. Charis. Di ba?
Uy!
Now we don't have the kida for juice, we use the stick for making food. شفتي? This is the spoon of juice for kida. شفتي؟
Sarap. It's time to taste.
She's drinking shake like for Chinese. But I think This one will be enough.
Very sweet.
Very sweet.
خلاص. Bas. <laughs> Uy, bismillah.
Not the doctor, ha? Not the doctor.